Vietnam.
Vietnam. Ah, how's the taste of the foods?
Oh, very, very delicious.
Very delicious.
But a little spicy, but I can, I can eat it.
Ah, in Vietnam, in Vietnam is uh, too much spicy, right?
Yeah, I like. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
We can, we can manage.
Mm.
Yeah, Philippine cuisine is very good.
Very good. <laughs> Yeah.
I really enjoy.
Yes. Thank you, madam. Thank you.
Okay.
God bless.
It's more fun in Philippines.
Thank you. Na to.
Masarap talaga!
<laughs>
Ayos na ayos!
Masarap.
Kain na po kayo, ma'am. Lahat ng pagkain nagsisimula sa letter S, S palabok, spaghetti, at tokwa.
<laughs> Tropa, nandito tayo sa Tondo. So, sa hari ng Tondo, no? Kakain tayo dito sa isa sa mga pinakamasarap na lugawan dito sa may Tondo.
Tinidor.
So, may palabok din pala kayo, no?
Opo, meron din po kayong palabok. Balot ko pa po? Balot ko pa? Huwag na raw balot. May kalamansi. forty lang po.
Tropa, legit to. Sobrang sarap dito. Ayan, no? Kita mo lagi silang pinupuntahan dito sa ano, sa gilid lang to ng ano eh, ng Tondo. Ang tawag dito, tropa, lugawan sa Tondo. Actually, ang katabi nito is yung simbahan ng ano, ng uh, Tondo Church. Tapos uh, magbubukas to every five o'clock, bukas to. Tapos uh, dadagsa na yung mga tao. So sobrang sarap ng ano dito, tropa, ng lugaw tsaka yung carbonara. Isa to sa mga pinakapaborito kong kinakainan dito sa Tondo. So ito yan, tropa.
Lugaw, palabok, madam. Pasok lang, te. Lugaw, mami, pares.
Meron din kaming ano, lugaw overload. May lechon na.
May lechon na siya.
Ano, wala talaga yung Ay, sila, pasok lang, madam.
Dito na lang ako.
Wait lang. Balot, ha?
Mukhang lalayas yung asawa ko eh. Kaya bibilang ko to.
Kanina nakatira doon pa rin kayo? Oo, panganay ko yan. Ay, yung bunso ko.
Yan o. Tapos tokwat baboy. Yun o.
Lupit ng ano dito, tropa. Tokwat baboy dito. Ba- niluluto muna nila bago nila iserve. 'Di ba sa ibang mga lugawan, ah, luto na siya, makikita mo hihiwa-hiwain na siya. Pero dito, bago nila iserve, niluluto nila. So, fresh from ano talaga. Tropa, ito, solid to. For only forty pesos, yung carbonara nila. Legit to, sobrang sarap dito sa may lugawan, dito sa may Tondo. Tapos yung lugaw nila, ang laman naman nito, tropa, is yung uh, tawag dito, may laman loob, puso. Depende sa'yo kung anong ilalagay mo, kung tuwalya, puso, isaw. Ang pinalagay ko yung mismong ano, isaw, tsaka yung ano, tuwalya. So for only forty pesos, overload na to, sobrang dami oh. Dami ng laman niya. So ito yung typical na lugaw na makikita natin ano, kulay dilaw. Ito talaga yung hinahanap kong lugaw eh. Tapos yung ano nila, tokwat baboy nila, lechon ang gamit nila. So lechon. Tapos uh, meron silang uh, pinaid na tofu, ayan oh. For only seventy pesos. Pero legit to, sobrang sarap dito, tropa. Lagi akong kumakain dito kapag ka, ano eh, kapag ka nag-vlog tayo dito sa Divisoria. So tara, food trip tayo, tropa. Ang sarap nung ano nila ah. Yung carbonara nila ah. Dahil sahog. Yung carbonara nila, ang daming sahog. Sobrang sarap po, ang lasa. Tsaka cheesy. For only forty pesos. Tikman naman natin yung ano, tropa, yung lugaw nila. Actually, overload to. For only forty pesos. Tignan mo yung ano laman, oh. Grabe, oh. Ayan, oh, tignan mo. Ang dami, oh. May isaw, may tuwalya. Ikaw, depende kung ano yung pwede mong ilagay doon. No? Isaw, laman loob. Ikaw na bahala. Sabihin mo lang dun sa nagtitinda. Approachable naman. Tsaka mababait to. Ah, magkakapatid kasi to eh. Tapos so, ano, sobrang sarap talaga dito. Panalo. So ito yung ano nila. Lagyan muna natin ng paminta.
Or take out lang po, ma'am.
So ito yung lugaw nila, tropa. Oh. Lagyan natin ng isaw tsaka tuwalya. Hmm, sarap. Ang lasa nung ano niya, lugaw niya, tropa. Tapos, yung laman loob niya, yung isaw niya, malambot. Na, nangunguya mo talaga. Tapos yung tuwalya niya. Hiwa-hiwa kasi yung tuwalya, pero sobrang sarap talaga, panalo. Sobrang panalo. Ito yung hinahanap ko talaga lugaw dito sa Tondo eh. Sobrang legit to eh, yung lugawan sa Tondo. Sikat to eh. Dati, tropa, twenty-four hours to. Nung naghigpit na yung ano, syempre, di ba? Ngayon is, uh, ang open nila is five o'clock ng hapon hanggang five o'clock ng umaga. Isa to sa mga sikat dito sa Tondo eh. Sarap. Tokwat baboy naman. Lagyan natin. Tokwa. Naku, yari tayo sa uric. Yung gamit nilang ano, tokwa't baboy, lechon talaga. Tapos yung tokwa nila, pinapray. Yan oh. Sarap. Solid to. Tropa, siya nga pala si Ma'am Luella. Actually, sila yung may-ari nitong ano, lugawan dito sa May Tondo. Ma'am, please invite mo naman yung mga viewers natin na kumain dito sa kainan dito sa May Tondo.
Open po kami Monday to Sunday. Punta po kayo dito sa may Choi Ore Lugawan. five P M to five A M po kami everyday. Punta po kayo.
Thank you.
Thank you po.
Muli mga katropa, hanggang dito na lang ating vlog. At kung gusto nyo kumain, no, dito sa pinakamasarap na lugawan dito sa May Tondo, no, along uh, Ilaya lang ito. Dito lang yan sa may gilid ng uh, Tondo Church. Isa to sa mga masarap na nakainan kong lugawan dito sa may Kamaynilaan. So hanggang sa muli, bye-bye!